Ayan oh. Very sexy yung ano, nag-ano dito oh, construction.
Malaking bato.
<laughs>
Construction worker. Ana, ang original.
Oh. Malaking ano, stone. Laki-laki ng stone oh. Tingnan nyo.
Big stone. Ipaligid na ka na tiyo sa mga tiyo.
Big stone.
Ay, mga di mo na tiyo.
Di iya man ang kuanon. Iya man ang
Ayan. Kitan ka.
oh kanang yang
Limukon.
kanang kaduhaon tayo na niya. Murag kaduhaon na kay ganiha katulo man to. Doon doy no. Kapila nimo na kuanon doy.
Ay, hago na tiyo. Kapoy tiyo ba? Ibuta na lang diretso ato na lang tayo mo lamisa.
Ay may pay diri na lang na doy.
Sa.
Diri na lang daw na.
Sa.
Ana.
Diri ba i-plaster diri?
Ano man?
Ito ang lamisa.
Himo na lag dugangan na lang na anaan na lang nagkuan ba?
Ito ang lamisa.
Patungan sa lamisa.
Misa.
Kana ibutang diri.
Ay, plywood ba na? Plywood ta baga.
Oh.
Ya ay dako makuan di.
Tuwan. Wangan.